Hello guys, good evening. So alas 9 na ng gabi guys, at may pumasok na customer tayo. Itong customer natin is Toyota Altis 2015. So biglang nagka low power at saka ano na daw, namamalag. Grabe yung palag niya guys, lalo na kapag naka-aircon siya. Tapos naka-drive, parang kadyot-kadyot daw yung ano. Ayun na nga, kumakadyot-kadyot siya. So start ko guys. Ayan. Pero kasi ito guys, nung dumating yung customer, wala namang check engine yan. Dahil nag-actual check ako sa ignition coil, saka sa spark plug, nahugot ko yung mga sakit ng ignition coil kaya nagka-check engine yan. Pero wala naman yan dati. So kasi guys, pag palag yan, hindi mag-stable yung ano natin, yung RPM. So tingnan nyo guys, oh, mainit ang makina pero naka 1,000 yan. Kapag nag-drive ka, babagsak siya pero hindi siya bumabalik, as in ano, dapat bumabalik yan at least 850 RPM sana. Tapos maglo-load tayo niya, mag-aircon tayo. Ayun, ang lakas na ng palag ko. Ayun, nararamdaman niyo yung pag pinatong ko yung kamay ko dito sa manibela. Nag-ano yung cellphone ko. Ayan, ang lakas. Nakita niyo yung RPM niya, no. Ay, yung, ayan, yung RPM niya, oh. Hindi siya stable. Ayan. Nagbabago naman siya kapag ano, kaso nga lang, maramdaman mo talaga lakas ng palag. Off natin yung aircon. Ayan. Dapat ganyan yung, mas mababa pa dyan sana yung RPM niya. So yung check engine guys, wala naman yan dati, naghugot lang ako ng socket. So i-check lang natin guys kung coil ba ang problema natin or spark plug. Kasi hindi ko muna ito sinaksakan ng ano, ng scanner. Sinubukan ko lang munang mag basic trouble sa ignition coil kasi palag nga. Ayan. Kasi nga hindi ko ginamitan muna ng scanner kasi wala yung check engine yan dati kanina nung pumasok yung may-ari. Ayan, kita ko yan nung pagdating, wala namang ano. Hindi ko kasi nakuhanan ng video kanina guys kasi kausap ko yung customer eh. So ayun, eh, nag-decide naman yung client namin na iwan na lang at diagnose ko lang kung confirm ko kung ano yung problema at kung ano yung papalitan na parts dito guys. So yan, labas tayo, check natin yung coil kung ano yung makita natin na problema. Para din sa mga gustong matuto ng kung paano mag basic trouble, pwede rin nilang ano, pwede rin sila makakuha ng idea. Pero sa mga marurunong na, ay talagang masasabi nyo na na oo, nagawa ko na rin yan, ganun. Pero yung pag hindi pa natin alam, eh yun. Alam, masasabi natin, alam natin pag nagawa na natin or na-experience na rin natin at matagal na tayong mga mekaniko. So para sa mga hindi pa ano, gustong matuto, eh ayun, na matututo din kahit papaano. Eh, ako, marami din ako natutunan sa YouTube at sa mismong experience ko. Doon ako natuto rin.
Kasi mismo ikaw matututo ka kapag naka-encounter ka ng mga trouble na hindi naman tinuro sa'yo. Ikaw din mismong <laughs> natuto sa mga pinaggagawa. Minsan pumapalpak tayo, doon tayo natututo eh, sa ano natin, pagiging palpak natin nung tayo nag-ano pa. So yan guys, i-ano natin, punta natin yung ignition coil kung saan ang hindi gumagana doon. Yan, umaandar yan, pero may palag lang siya. So ito kasi guys, gagawin natin kasi tinanggalan ko na ng mga bolt yung ignition coil. Ayan, so ito yung number 1, number 2, number 3, number 4 na coil. So dito tayo sa number 1, check natin kung magbabago yung andar ba. Nagbago yung andar niya. Ayan. Tapos naririnig mo yung pitik ng kuryente, yun, oh. Meron. Pagdating dito sa number 2, wala siyang pagbabago. So ayan, dyan muna tayo. Pagdating muna sa number 3, nagbago na naman. Ayan. Nakita mo yung andar ng sasakyan, nagbabago talaga siya. Sa number 4 naman, ayun, nagbago din. Okay din siya. Ngayon, tatanggalin natin to. Tatanggalin natin kahit umi-start, okay lang. Tanggalin natin yan. Siyempre, magpapalag na yan ng husto. Baka mamatay pa yan pag tinanggal natin itong number 1. Ang hirap tanggalin. So ito guys, tanggalin na natin. Ayan. Hindi siya namatay pero grabe yung palag. Lipat natin ito dito. Tapos yung tinanggal natin sa number 2, lipat natin sa number 1. Ayan. Tapos ibalik natin yung socket. Kung magbabago siya, tapos tingnan uli natin. Ayan. Ngayon, i-ano ulit natin, itaas ulit natin itong number 1. Kasi ito yung good kanina eh. Itong number 2 ang hindi good. Puro good na yan. Yan. 1, 3, 4, okay. Kanina yung number 2 wala. So ngayon, testingin natin ulit. Isa tayo dito sa number 1. O, hindi na siya nagbago. Galing ito dito sa number 2 kanina. Pinagpalit natin. Wala. O, ayan, nagbago yung ano niya. Ayan. Ito talaga, number 2 na coil, sira. O, kasi dito gumana naman ito eh. Itong number 1, okay naman kanina eh. Nung nilipat natin yung number 2, hindi na gumana. So, ibig sabihin coil yan guys. So, yan ang papalitan natin. Wala nang ano guys, palitan na natin to. So, yun lang yung basic na pag-trouble.